Magandang hapon po. Ako po si Kapatid Jem Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Pagdamay sa kapwa ang masayang isinagawa ng mga kapatid sa Eastern Bicol Medical Center bilang pakikipagkaisa sa proyektong I N C Giving. Mula sa Distrito Eklesyastiko ng Catanduanes, may balitang hatid si kapatid na Fiona Magdaraog.
Ang Eastern Bicol Medical Center, ang provincial hospital ng Catanduanes. Maraming kababayan natin ang nagpapagamot sa institusyong ito. Ito ang napiling venue na pagsagawaan ng proyektong I N C Giving dito sa Distrito Eklesyastiko ng Catanduanes.
Mula po nang matanggap po ng aming lokal ang pasya po ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo na pinahihintulutan po ang I N C Giving dito po sa Eastern Bicol Medical Center ay masayang masaya po ang mga kapatid sa pangunguna po ng mga may tungkulin.
Maaga pa lang ay inayos na ng mga kapatid ang lugar kung saan nila ilalagay ang kanilang ipamamahagi sa mga kababayan natin na nasa vicinity ng hospital. Bakas ang kasiyahan sa mga kababayan nating nakatanggap ng ipinagkaloob ng mga kapatid.
Ito pong aktibidad na ito na Iglesia ni Cristo ay ginagawa hindi lamang po dito sa VIRAC kundi sa buong mundo kung saan meron pong lokal ng Iglesia. Ang layunin po ng aktibidad na ito ay para maipakita at maipadama natin sa ating kapwa-tao ang ating pagmamahal at pagmamalasakit, lalo na po sa mga nangangailangan.
Ang proyektong I N C Giving ay patuloy na itinataguyod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo upang tuparin ang utos ng Panginoong Diyos na ibigin at ipagmalasakit ang kapwa. Mula po rito sa Virac, Catanduanes, ako po si kapatid na Fiona Magdaraog para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang hapon po.